Ang desisyon at ang destinasyon, bagamat magkaiba, ay merong malaking ugnayan. Ang desisyon ay ginagawa sa kasalukuyan at ang destinasyon ang kahahantungan sa hinaharap. Madalas, ang desisyon ng kasalukuyan ang magdedetermina sa magiging destinasyon balang araw. Sa buhay na ito ay dadanas tayo ng epekto ng mga desisyon sa ayaw man natin o sa gusto. Dahil kahit na anong gawin natin, magde-decide pa din tayo. Halimbawa, kung gusto mong kumain, magde-decide ka kung ano kakainin mo, saan, gaano karami, at iba-iba pang mga desisyon tulad ng mga ito. Kung sakali namang ayaw mong kumain, ah, desisyon pa rin yon. Sabi ng isang author, ang hindi pagdedesisyon ay isa ng desisyon. Kaya talagang magde-decide tayo. Kung papaanong iba-iba yung desisyon, syempre iba-iba rin ang resulta ng mga desisyon. May mga desisyon na mukhang tama ngayon, tapos bandang huli ay pagsisisihan natin. May mga desisyon naman na hindi natin napag-isipan, kaya <laughs> bahala na kung ano epekto. Sa buhay, merong desisyon na napakahalaga. Ito yung values na panghahawakan at itataguyod natin habang tayo ay nabubuhay. Mga prinsipyo na magiging haligi ng ating mga desisyon. Yung bang kahit salungat na ang marami, ay panghahawakan pa rin natin iyon at paninindigan. At pag tayo ay wala na sa mundong ito, ang mga ito ang magsisilbing tatak ng ating buhay. Maalala tayo ng tao dahil sa mga paninindigang ito. Ang desisyong piliin at sundin ang tamang values ay ang uri ng desisyon na aapekto sa buhay natin, sa buhay ng nakapaligid sa atin, at sa buhay ng mga susunod pa sa ating henerasyon. Kaya napakahalaga nito. Ang sabi ng Bible, mas mabuti pa ang mahirap na namumuhay ng matuwid kaysa mayaman na namumuhay sa kasalanan. May pagpili pala na kailangan nating gawin. At pangunahin sa mga ito ay kung pipiliin ba natin ang tama o ang mga bagay na labag sa nais ng Diyos. Paminsan, pag nakasanayan mo ng gumawa ng mali, yun ang nagiging values ng buhay mo. Merong desisyon na sisira sa buhay ng isang tao, merong sisira sa buhay ng ibang tao, at meron din namang desisyon na sisira sa buhay ng mga tao kahit sa susunod pang henerasyon. Kapag mali ang desisyon natin sa pagpili ng values, ang paggawa ng tama ay magiging mahirap para sa susunod pa sa atin. Kaya mahalaga ang pagpiling ito. May mga pagkakataon na mahirap panindigan ng tama, pero ito ang dapat nating gawin. Kalakip ng paninindigan ay pagtitiwala sa Diyos na tutugon sa panahon ng iyong pangangailangan. Magtiwala ka sa Diyos. Manindigan ka sa turo ng Diyos. At asa ka pa, ha?